Right now, we're all seeing the collaboration or the contract signing for Shift and Diwata. So much more to come, of course, and we have Diwata Pares overload of 1 million pesos.
Contract namin, ayan, this is worth, for 12 months, 1 year contract. This is worth 1 million pesos.
Wow! Oh, grabe naman, di ba? Another one-year contract.
So, yes, ito siya. Ayan.
Oh my God!
<laughs> May cash na rin tomorrow. Ayan.
Meron siyang binigay din na additional 100,000. <laughs> Ayan, para yun sa'yo. Rachel, pwede ang pera na ubusan na dyan. <laughs> Ayan, iabot na natin ang 100,000 para kay Diwata. Galing sa DFS. So ito guys, contract signing ng Shift International. Ang ating napakagandang vape, napaka-quality talaga. At syempre nandito si Diwata. Sabi ko talaga, dito naganapin kasi di ba, all in na to.
Ano to? 1 minute, 1 minute, that's cut?
Ayan. Kaya talagang nung nakilala ko si Diwata, sabi ko, syempre una-una trending si Diwata, di ba? Kaya gusto ko matulungan yung sponsors ko, yung endorsements ko. And at the same time, gusto kong matulungan si Diwata. Eh syempre, isa ang Shift International sa pinakamalaking nagbigay sa kanya. At yan na nga ang one-year endorsement ni Diwata. Kaya dumating man yung time na hindi man gano'n nakalakas yung pares or what, at least meron siyang sure ball na one year. At syempre, hindi dyan nagtatapos. Bukod dyan, meron pa siyang 1 million worth ng Shift International product. So ayan, papasok na natin ang giant cheque ni Diwata. <laughs>
Right now, we're all seeing the collaboration or the contract signing for Shift and Diwata. So much more to come, of course, and we have Diwata Pares overload of 1 million pesos.
At guys, alam nyo ba na every time na may nilalapit ako kay Kuya Eugene na endorser, na alam ko naman makakatulong syempre sa Shift International. Talagang hindi niya ako tinatanggihan, lalo nung nilapit ko talaga si Diwata sa kanya. At syempre mula yan kay Sir Eugene, ang CEO ng Shift International. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po. Gusto ko lang itawagin si Ma'am Jonah, ang CEO ng Dear Face ng Beauty Milk. Ayan, nasa na kaya siya? <laughs> Ayan na guys, ang Dear Face x Diwata. So, ayan, another one-year contract para sa'yo. Tulad nga na pinangako ko sa'yo, hindi pa natatapos din ang pagtulong. <laughs> So, eto. Ay, nag-meet na pala sila kanina.
Ay, yan. Thank you so much, Ma'am Rosmar. Kasi si Ma'am, siya actually may message niya ako. Sabi niya nagla-live daw si Diwata. Tapos, umiinom siya ng Beauty Milk. Yung matcha pa yung ininom niya, yung green. So, sabi nila, yung mga distributor ko actually nag-send. Kasi parang meron ako meeting ng 2,000. <laughs> Tapos, ayun, sabi ko, sabi ni, actually siya yung nag-close ng deal. Sabi niya, ayaw mo pera ng ganyan. Actually, gusto ko kasi, alam naman natin, super hot yung Diwata.
Sorry naman.
And talagang totoo,
Hot ang hot.
Gano'n ka-hot, Alvin?
And alam mo ba, before kasi, meron kami dinevelop na Dear Face Beauty Milk siya, pero bulalo version. Kasi hindi siya lumabas. Kaya nung parang pinitch ko sa marketing ko, kasi sabi ko, di ba, pipitch ko muna sa marketing ko. Nung pinitch ko siya sa marketing ko, gusto na nilang maglabas in collaboration din with the Pares. So, magiging parang Pares naman siya, instant Pares. Tapos, meron siyang collagen. So, yes!
Oo ba?
<laughs> Di mo alam yun, di ba?
Nag-joke ata ito.
So, totoo yun, meron kami. Ito yung actually artwork nun. Nag-ano talaga sila, nag-drawing sila para kay Diwata. So, ayun. So, itong contract namin, ayan, this is worth, for 12 months, 1 year contract. This is worth 1 million pesos.
Wow! Grabe naman, di ba? Another one-year contract.
So, yes, ito siya. Ayan.
Wow!
Ma-encash na rin yan tomorrow. Ayan.
So, dalawa na ang i-encash mo bukas sa video. <laughs>
<laughs> So, ayan, tomorrow, ayan, mag-ano na kami lang for the payment. Thank you so much.
Wow! Ayan, congrats, Diwata. Congrats. At syempre, hindi lang yan. Meron pang nagpahabol dun sa mga binigay ko sa'yo.
Ayan, gusto ko lang po magpasalamat kay Madam Rosmar dahil na-invite niya ako dito sa napakagandang event at napakasosyal. First time ko rin po maka-attend sa ganitong klaseng event na mga big time po yung nandito at mga kilalang tao. At syempre, Madam Rosmar, maraming salamat sa iyo dahil napakalaking tulong po yung binibigay mo sa akin. At maraming salamat po dahil dumating ka sa buhay ko at nabago po ang buhay ko dahil dito. Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo.
At hindi pa dyan nagtatapos. So, may humabol kasi nung inabot ko sa'yo. So, ayan na ang...
Flash.
Nasaan na? <laughs> Pasok Luningning Char. Ayan guys, ang World of Beauty. Ano, nasa na? Wait lang guys, ha, medyo nagulo lang. Ayan guys, ang World of, ano ba basa dyan?
Beauty.
Beauty? Aesthetic and Wellness Center and, sa isa.
Isa.
Wait lang, ano lang sila, naglag. Charis.
Surprise! <laughs>
Asa na?
All right, there's just a few technical difficulties at the moment, but of course, what Miss Rosmar here was saying.
Ayan guys, ay mali, hindi yan. Nasa na?
And guys, ang DMS Cosmetics Manufacturing Corporation, where beauty meets success. Oy. Meron siyang binigay din na additional 100,000. <laughs> Ayan, para yan sa'yo. Rachel, pag yung pera, naubusan na char. And iabot na natin ang 100,000 para kay Diwata. Galing sa DMS. Ayan, thank you so much, Ma'am Kay. Ayan, thank you so much po. Yan yung accountant natin. <laughs>
Alright, so again, let's give it a hand for everyone here who has accomplished the contract signing again between Shift International and Diwata, and of course Your Face and Diwata as well. And there's still so much more to come for sure.
So, ayan, bibilangin natin kung sakto nga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Akin yung 10 na kickback. Char! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pera, o kayo! Huling tao. At 1, 2, 3, 4, 5, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66,
Huwag mo nang bilangin, baka sobra na.
170.
Yes po, opo.
Ayan, 30,000 siguro to. Ayan.
So, total of 100,000 pesos. Alam niyo guys, sa pagpapares talaga, dahil nga nagpapares kasi tayo, parang wala naman talagang kinikita. Kaya for the love lang talaga, medyo pagod talaga, for the love. Kaya, yun.
Laban lang.
Laban lang talaga. At least marami kami nabibigyan ng trabaho. And at the same time, maraming Pilipino na nabibigyan ng murang pagkain na quality. So, ayun, thank you so much ulit, Diwata. Maraming maraming salamat.
Salamat din sa iyo, madam.
Alright, let's give them a hand, everyone.